Okay, mga higala, mga amigo ug mga amiga. Iya na sa tawhana oh. Nag-harvest sa iyahang sili. No?
Wow.
Kung nakita no nga oh, kadaghan ng bunga ng sili, mga higala oh. Pero ting lamia kayo, mga higala. Ug iyang gigamitan sa iyahang mahiwagang gunting niya, ginasalod sa iyahang mahiwagang nga salaan. Ay, di na salaan, mga higala, mga wanday na.
Yummy!
Sa plato. Oh, tilawan niya ang iyang sili. Niya. Lami kay na, mga higala, no? Tinduta kay na siliha, mga higala, no? Concentrate kay ni siya, seryoso kay siyang ginabuhat. Sige hala, padayon sa pag harvest. Higala. Okay, ug mao ra ni, mga higala, ang atong nakuha karon nga sili, mga higala, sa atong gina-harvest, no. So daghan na kayo siya, no. Nya wa pa na to mahurot tungod kay kuti kay kuhaon, mga higala. So kinsa tong giganahan og sili diha, ang link tua sa punuan, mga higala.
What?
Ya kung usbo no, og kinsa tong ganahan og sili nga para ani ka ninduta kay nga sili, mga higala, ang link tua sa punuan.